Naka ano na siya, no? Nakakonekta na siya sa Rosenium. Papunta dito sa Rockwell Center. Na, Estrella-Pantaleon Bridge. Donation ng China. Oh, meron mga ano dito. Barong-barong. Pwede pa rin maglagay ng ano dito, ng platform, ng lapad pa. O kaya yung ano talaga, yung Parex, matutuloy kaya yun. Kasi dito, sa side na to. Yan, ang daming gigibaing mga bahay doon sa Barangay Barangka Ibaba. Tingnan natin yung Gedli. Ayan, walang mga basura. Wala. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo. Ito naman, nasa ano tayo ngayon, sa JP Rizal Extension sa Makati City. Mag-update naman tayo ng Estrella-Pantaleon Bridge. Tingnan natin. Update na rin natin ang Pasig River. Pasig River Esplanade. Dahil dito dadaan. Kapipintura lang nitong pader na tanggal na yung pintura. Yung mga paso, may graffiti. Ayan.
Nilagyan ng mga graffiti yung lahat ng mga paso.
Ilog Pasig. Medyo ano dito, green na may pagka brown. Ayan. Na wash out din yung mga basura dito. Pero meron mga water hyacinths. Ayan. Kaunti lang. Papunta rin ng Manila Bay ang daloy ng tubig. Makakarating dito ang Pasig River Esplanade. Ayan, ang daming gigibaing mga bahay doon sa Barangay Barangka Ibaba. Tingnan natin yung Gedli. Ayan, walang mga basura. Wala. Yung ano nga pala, nang kung matutuloy yung Parex doon sa kabilang side. Ayan.
Ano kaya yon matutuloy? Si Carlos Yulo. Signage niya. Nandun sa may Greenfield District. Nalanta na yung mga ibang halaman dito. So, wala na. Ito, magiging parte na to ng Pasig River Esplanade pag nakarating na dito. Ang dami mga ano, mga electric post. Merong malalaki mga bike racks. Pero wala naman ako nakikita na papark ng mga bisikleta. Ayun. So, tagal na nitong ganito itong waiting shed. Ayun. May kesame ito dati. Ayan. Wala na. Ginagawang ano to eh, tulugan. Tinanggal na. Akyat ulit tayo. Ayan. Ayan na, Estrella-Pantaleon Bridge. Donation ng China. Ayan. Kusa lang itong tumubo mga kabayan. May mga ano na, mga sanga-sanga na. Ginagawa ng tulugan. Mga street dwellers. Ayan. May mga basura pa dito. Update na rin natin mamaya ang ginawang walkway sa Rockwell. Ayan, tagal na nito. Grabe. Nandito pa rin yung mga kawad. Ayun, meron mga ano na, tanim na dun, oh. Mga halaman na. Yan na. Mga potted plants. Naglagay na dito. Yan. Wala nga palang ano to, nakalagay na clearance itong tulay. Yun, meron na. May landscape na.
Ayan, nagdagdag na sila. Bago na to. Sana yung mga ano rin, no? Namumulaklak. Ayun, may mga nangingisda. Walang mga street dwellers. Ang bilis na luma ng ano, ng hagdan. Dito pala dinala yung mga halaman galing sa Rizal Riverwalk, doon sa pagkalagpas ng BGC Ortigas Bridge. Yan. Lumiit na nga lang yung daanan. Property kasi na ano yun, naging property na ng Taguig City. Dito na dinala yung mga halaman sa Rizal, ano pa rin to, Rizal Riverwalk. Yung mga konting basura. No? Meron talaga mga walang disiplina, no? Ito yung mismo ano eh, pinakapaso ng mga basura. Karamihan mga ano talaga, mga styro cup. Ayan, meron na namang mga vandals. Sinasadya talaga yung lagyan. Sayang yung pagpipintura, no? Pagpapaganda. Meron talaga mga pasaway talaga. Ayan, dito na dinala. Lumiit nga lang talaga yung daan. Ayan, alin natin. Ilog Pasig. Yun. Nalinis ang Ilog Pasig. Rockwell Center. Ayan.
Ano, Aqua Private Residences naman to. Novotel lang nakalagay. Ayan. Naging private ano na, property na. Riverbanks. Dito yung mga ano, nagkakaroon ng mga bahay, mga barong-barong. Ito na. Kung wala nakita to. Ito, magiging parte na to ng Pasig River Esplanade. Ayan. Ito, bago na rin tong tanim. Tingnan uli natin. Medyo maliit na dito ang Ilog Pasig. Baka ano na lang to, i-develop na lang tong Rizal Riverwalk. So yun, may dumaan. Galing yan ng Guadalupe Station. Papunta yan ng ano, ng Hulo Station. Oh, mayroong mga ano dito. Barong-barong. Hindi kasi kita dito sa ano eh, sa ay riverbanks. Mga street dwellers dito sa gilid. Punta na tayo doon sa Rockwell Center. Ito na. Sa Estrella Street na tayo. Rockwell Center. Yan na. Gagamit na. Ganda ng design. Naka ano na siya, no? Nakakonekta na siya sa Proscenium. Papunta dito sa Rockwell Center.
Power Plant Mall.
Puntahan natin. Hanggang dito lang.
Yan pag mga Central Business Districts, mga naka-landscape lagi. Diba mga kabayan? Power Plant Mall. Punta na tayo doon sa pinakatulay.
Karamihan ng mga pedestrian crossings dito, merong mga guards para mag-assist sa mga tumatawid.
Oh, kitang-kita yung pedestrian lanes dito. Ang laki ng proscenium. Ayan. Yung ginagawa ko. Hindi lang nagtuloy-tuloy yung ano dito eh. Yung pathwalk, pathway. Natigil siya dyan. Oh. Hanggang sa ano lang siya. Yan, hanggang dito lang. Daanan.
Wow, walang mga basura.
Ayan, natapos na rin sa wakas itong North Bank ng Hanston. Itong ano na lang, podium ang ginagawa. Saka itong baba. Tapos na yun. Basta yung pinaka-building. Ito pa, ginagawa pa.
Century Properties.
Ang nakalagay na ngayon, The Hotel Residences na at Aqua. Nasa side na tayo ng Mandaluyong City. Meron palang pader dun. Hindi siya madaanan. Hindi pa develop dito. Side na to. Maganda rin magkaano dito, magkaroon ng pabahay para hindi nagkakaganyan. Ang gulo tingnan.
Ito, develop na. Banda dito. Ayan. May nagsunog pa dito mga kabayan. Nangitim yung railings ng tulay. Ayan. Ayan, nauubos na talaga yung mga ano natin, open space. Ito, gawa na. Oh. Meron ng mga ano, model houses. Yan. Tagal na natin hindi nakapunta dito. Meron ng entrance dito. Ayan, papunta ng Aqua Private Residences. Ayan. Mga ano na. Halaman na rin. Ayan, thank you for watching po ulit. May ano doon, no? Electric na trike o car. Galing ah. Kasya yung ano doon. Maliit na sasakyan.